Bukod sa Makati at Taguig, inaangkin na rin ng Pateros ang Fort Bonifacio. Matatanda ang nagdesisyon na ang Court of Appeals na bahagi na ng Makati ang prime property. Pero depensa ng Pateros, mayroon silang mga lumang mapa at dokumentong mula pa sa Library of Congress sa Amerika na nagpapatunay na kanila talaga ang Fort Bonifacio. Dati na raw itong nilaban sa korte ng lokal na pamahalaan ng Pateros. Ang pag-aagawan ng Taguig, Makati at Pateros sa Fort Bonifacio. Iyan ang ating tatalakayin ngayon.
Okay, dito naman tayo sa isa pang pinag-aagawan, no? Yung uh, Bonifacio uh, Global uh, City. Narito ngayon sa studio si uh, Pateros Mayor Joey Medina at kasama niya magpapaliwanag si Konsehal Dominador Rosales Junior Kami yung nakatayo dahil nasa tabi ko itong mga <laughs> mga lumang mga mapa po ito na paninindigan nilang kanila rin ang uh, Fort Bonifacio. Mayor Medina, Councilor Rosales, good morning po.
Good morning, morning.
Okay, unahin agad natin itong, anong mapa ito?
Magandang umaga, Igan. Ah, Igan, itong mapang ito ay ah, galing sa National Archives ng U S Congress, galing ng Washington D C.
Oo. Oo. Authentic yan, ha, Mayor, ha?
At ito ay galing sa research ni Konselador Rosales. Makita mo, ayan ang selyo na U S Congress na nagpapakita nung eighteen ninety-one, itong mapang ito, ay iyan, sa, ayan ang boundary.
Okay. Oo. Asan ang boundary?
Ayan, makikita mo, nakasulat, Jurisdiction de Pateros.
De Pateros. Ah.
Ayan ang boundary, ayan ang boundary.
Turo mo. O, nasaan ang Bonifacio dyan?
Ito ang Fort Bonifacio, yan lugar na yan.
Okay.
Yan, yan. Oh.
Pero nung araw, hindi pa yan Fort Bonifacio.
Hindi pa.
Ang tawag pa dyan, bago pa naging Fort Bonifacio, bago pa naging Fort William McKinley, Barrio Mamangkat, bayan mm. ng Pateros.
Barrio Mamangkat.
Ayan ang, yan ang mapa na magpapatunay nung eighteen ninety-one pa ay nasa ilalim ng Pateros.
Okay. Hindi ko alam kung kikilalanin yung mapa ng eighteen ninety-one dahil nagkaroon ng mga bagong ah, kikilalanin.
Dahil kakilalanin, dahil ang uh, Spanish eh, sanction ng U S eh.
Okay.
So lahat ng ginawa ng Espanyol, sanction ng U S government.
Okay. Para mapanindigan nyo rin po, Mayor Konsehal, no? Ito, mas bagong mapa po ito. Di ba?
Ah, nineteen sixty-eight yan.
Okay. nineteen.
sixty-eight.
Okay, ano naman yan? Pakita natin, mas malinaw ito.
Etong nineteen sixty-eight na mapa magpapakita naman na ito ang boundary. Makikita nyo nakasulat, Municipality of Pateros.
Teka, pakita ko. Ayan, ayan, mas nakita na.
Ayan, Municipality of Pateros.
Ayan. Pateros.
Ayun, Municipality of Pateros. Ibig sabihin, ang Taguig ay nandito.
Pateros. Sa may ibaba.
Makikita mo, Igan, ito yung uh, libingan ng bayani, yung U S
Eh, pakita natin. Ayan.
American, American Cemetery.
American Cemetery.
Okay.
Ayun ang boundary, nasa itaas. Ito ang uh, Fort Bonifacio, nasa loob ng lupa ng Pateros.
Ah, oh, that's right.
Yan ay as late as nineteen sixty-eight.
sixty-eight.
Okay, kahapon narito po si Mayor Junjun uh, Binay na Makati. Ang kanila pong uh, usapan sa agawan ng uh, teritoryo na yan ng Taguig, eh, nagsimula nineteen ninety-three. Pero sinasabi nila Mayor uh, ng Pateros na nineteen ninety-one, eh may reklamo na rin kayo at inaangkin nyo na rin po itong Fort Bonifacio.
Nag-file na kami. May, may formal claim.
Pakipaliwanag po yung nineteen ninety-one na petisyon ninyo o kaso.
Eh, sa totoo lang, Igan, dito, dito sa laban na ito, eh talagang parang uh, nanliliit kami, no? Nanliliit dahil unang-una, Ang uh, syudad ng Taguig at Makati, mga kapitbahay namin yan, yan ang pinakamalalaki, hindi lamang sa lupa, kung hindi pati rin sa budget. Bakit kamo? Alam mo, ang Makati, ang lupa nila ay two thousand eight hundred hectares sa ngayon.
Okay.
Ang uh, Taguig ay four thousand two hundred hectares.
Mm.
Sa lahat ng dokumento, hanggang ngayon, pag tinignan nyo ang official census, ang nakalagay dapat ang sukat ng Pateros ay one thousand forty hectares.
Okay.
Dapat, yan ay nasa official na dokumento. Katulad nitong census na hawak-hawak ko.
Eh bakit dito, bakit dito nakalagay naman po, Mayor, ahawa ko to, eh nine hundred eighty-four hectares na lang kayo. Saan napunta yung pitundaan?
Nawala ang pitundaan at yan ngayong pitundaan na yan, yan yung lupa ng Fort Bonifacio na ngayon ay pinag-aagawan nga ng mga tatlong bayan na ito.
Oh. Oh.
Ang bayan ng Makati, ang bayan ng Taguig, bayan ng Pateros.
Ah, yung pitundaang hektarya. Okay.
Pitundaan na nawawala dahil ngayon, Igan, maniwala ka ba, ang nasasakupan na lang ng bayan ng Pateros, one hundred eighty-four hectares na lamang.
Pitong daan na.
Eh, ba't naman pinayagan ng mga nasa... Kung siya, eh, mas matagal na ho ba kayo sa Pateros?
Ah, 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 ah.
Okay. Ba't naman unti-unting naangkin ang iba't ibang <laughs> lungsod ng Pateros?
Hindi, nangya, nang, nangyari yan nung magkaroon ng proclamation na uh, two four seven five noong nineteen eighty-six.
Oh. Panahon
Pero,
Mar-
ni Ferdinand
uh,
Marcos.
Marcos pa yon.
Yes, Marcos.
Yabut at saka Marcos.
Ah, Mayor Yabut.
Even before that, sakop ng Pateros yan. From the very beginning, eighteen hundred, no?
Hmm.
Hanggang umabot ng nineteen eighty-six, sakop ng Pateros yan. Pagdating ng nineteen eighty-six, nagkaroon ng proclamation. At uh, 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 actually, yung proclamation, hindi
Kinilala ang Makati.
Yung Fort Bonifacio binigay na sa Makati.
naman, uh, actually, hindi naman binibigay o pinoproklama para sa Makati.
Oo.
Ang dinideklara, the area is open for disposition. Pero nagkamali ang ating Presidente Marcos, nabanggit, yun situated in Makati. Ang totoo, yun ay situated in the municipality of Pateros.
Okay. Okay.
Kaya yung pagkakamali na yun, yun ang kanilang na, ano, nagamit.
Mayor, ano nangyari na doon sa kaso noong nineteen ninety-one na inaangkin nyo na yan?
Nagsimula ang kaso,
Nauna pa yung Taguig at uh, Makati.
nagsimula ang kaso na final ng Pateros nineteen ninety-one. Ang Taguig nag-file nineteen ninety-three.
Oo.
Yung kaso ng Pateros mula nineteen ninety-one, labing walong taon nakarating hanggang Korte Suprema, hanggang Supreme Court.
Okay.
Pero ang desisyon ng Supreme Court ay ito.
Ano desisyon ng Supreme Court?
Ang sabi sa bandang huli, the parties are hereby directed to comply with Section one one eight of the Local Government Code. Ano ibig sabihin nun? Ang sinasabi, eh teka muna.
Section one one eight. Oo.
Ang sabi ng Section one one eight, ba dapat pag may pag-aaway sa lupa, ang mga syudad, ang mga bayan, dapat bago naghablahan, nag-usap-usap muna. Nagdaan muna sa amicable settlement.
Amicable, sir.
After ilang taon?
After labing walong taon, hindi nagdesisyon ng Korte Suprema,
Ah, hindi nagdesisyon ng Supreme Court. Kayo ba'y kinakausap ng Taguig tsaka Makati?
um, dumaan sa council-to-council dialogue.
Okay.
Nagkaroon ng council-to-council dialogue, nag-usap ang Konseho ng Pateros at ng Makati.
Mm.
Sinubukan makipag-usap ng Pateros sa Taguig pero walang naging malinaw na usapan. Ibig sabihin, walang naging amicable settlement.
Okay, kahapon, kahapon si Mayor Junjun eh sinasabi, anim na bilyong piso itong mawawala sa Taguig mm.
Nag-failure ang amicable settlement.
na malilipat sa Makati.
Ang napakaliit po ng Pateros eh, no? At uh, ayon po sa research namin, isa rin po sa pinakamahirap po na, na oo, dito sa Metro Manila.
Pinakamahirap at pinakamaliit. And the only municipality.
So malaki ho ba talaga maitutulong kung uh, kahit pa, pa, pa eh, teka muna, pabor ba kayo sa kahit equal sharing na lang ng ano, uh, global city natin?
Alam mo, Igan, sa totoo lang, ang nawala sa bayan ng Pateros, hindi lang income, ano? Hindi lang yung income.
Oo.
Kung hindi, nawalan kami ng tsansa na maging syudad. Sa katunayan ngayon na Metro Manila, lahat city. Isa lang ang nalabing munisipyo, Pateros.
Kayo na lang munisipalidad.
At hindi lang yon, nawalan din kami ng representation. Alam mo ba, hanggang ngayon, ang Pateros lang ang bayan sa buong Pilipinas na ang congressman, ang kinatawan, e kahati ang ibang syudad.
Oo.
Dahil nga dapat eh one thousand forty hectares, naging one hundred eighty-four hectares. Maniwala ka ba, Igan?
Oo.
U P Diliman Campus, malaki pa ngayon sa buong bayan ng Pateros.
Mm-hmm.
Kaya dito ang nawala, hindi lang pera, hindi income, kundi pati cityhood at representation.
Mhm. Mhm.
Pero liliwanagin ko, Igan, hindi pangunahing dahilan ng bayan ng Pateros ay yung pera o pondo. Kung hindi dito ay bilang ama ng bayan, kinakailangan ipaglaban namin na yung kasaysayan, yung karapatan ng aming mga ninuno na nung araw ay magsasaka sa lugar na yan, at ganun din ang kinabukasan ng bayan Pateros.
Okay. Okay.
Dahil sabi nga ng ating Pangulo, dapat daw inclusive growth. Dapat ang pag-unlad ay lahat at sabay-sabay. Eh dapat sana naman ang aking panawagan, napag-iwanan ng Pateros, napakalaki ng napag-iwanan, kaya ngayon, eto ang tsansa para umunlad ang bayan.
Napag-iwanan na. Okay. Nako, maraming salamat to, uh, Konsyal uh, Dominador Rosales Junior sa pagpunta at uh, Pateros Mayor Joey Medina. Ang balot, ano ang nangyari? Okay, ah, ah, ibang topic yun. Okay, yan po ang naging talakayan natin. Magbabalik po Unang Hirit. Mayor, thank you. Ah.